Ay! Sa dili man mo, Ma! Mataka lang ba? Puno nga naman na ako! Ano'y naman mo ba? Mataka lang ba? Mataka lang ba? akami karoon ginoo? Adlaw nga natauhan sa bana, Ano'y kami handa ginoo nga jutay. Panalanginan ni ginoo. O gani ginoo nga nga nag-birthday. Unta. Matagbaw siya ginaon. Ano'y ginaon po niya? Ano'y pagtagbaw kaon? Nga naman po yung mga silingan nga nanoon. Ngunit karon nga, amo na lang ning agwan taon, pakanoon na lang ni Namo, wala man ta ni Namo sila yung bitara, nanganhiman, nakatimaho, siguro ni sila sa lamas nga among gigisa. Naunsa po lamas, perti man pong humutagod inigisa, perti biya namong tago-tago, unta kay kaning handa lagi Namo, igu-igo na namong pamilya, yeah. nga matagbaw ba ang gabirti kaon. Pero na naman ni sila, nahinay ka naman, nanuol man, Alangan naman po, rung ni silang abugon. Ayaw, ima! ni namo karong ginoo. Oh. Naot nga. Mabusog mi ani, bisag ginagmay ra. O kaning kuan, nung sa paning naana mo nga gihanda karon, bahin-bahin mo na mo ni. Inaot nga mabusog mi ani, gagmaylang, gagmay lang. Kay kaning, ang mga silingan po nga nanuol, manggod. Nanala pa, Jod. O pa, nga to to yan. wala imbitara, uglain nga, para makakaon. Sige na lang. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Ngaon na Ah, Man mu? Hai, kau di tahun ni! Hei! Eh! Bisa diri Man mu, mak. Mo, Mak? Tak nak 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 aku? Anik nang ba? Tak nak lah, muka gampuk pun. Labut <laughs> muka ni, labut pun.